Mga idol, mga master, tuturuan ko kayo kung paano yung tamang pagbaklas ng rayos para yung rim nyo hindi agad masira. Siyempre, gagawin nyo, luluwagan nyo siya pa konti-konti. Yan. Luwagan nyo lang. Pa isa-isang luwag na ganito, yung pa konti-konti lang yung pihit. Yan. Ganito yung tamang pagbaklas ng rayos. Pa konti-konti lang yung pihit. Hindi yung pag pinihit mo dito tapos pipihitin mo na agad ng todo, mali yun. Masisira yung rim. Yung pinaka ano sa loob dito, mapupudpud yun agad. Kaya yung iba, di ba? Yung ibang rim nasisira, ano, yung nipples, parang pumuputok yung rim dito sa lagayan ng nipples dahil nakakayod yung rim nun sa ganong paraan. Kaya ito yung pinakamagandang gawin pag magbabaklas ka ng rayos kung hindi naman puputulin yung rayos. Yan. Luluwagan mo lang pa konti-konti. Yan. Kasi pag tinodohan mo na agad yung isang rayos, mapepwersa yung ano yung rim, makakayod. Doon agad mabilis masira yung rim. Sa ganun. Yan. Konti-konti lang naman yung pagluwag niyan. Saka mas mabilis rin siya matanggal pag maluwag na lahat. Kasi mapipihit mo na agad ng daliri. Yan, ganyan lang naman yan pag pagtanggal ng rayos. Kung gusto mo pang gamitin yung mga rayos, kung hindi naman puputulin, ganito gagawin mo. Konti-konti lang na pagpihit hanggang sa lumuwag lahat.
Timelapse na natin para mabilis.
So ayun, naluwagan na natin lahat, di ba? Yan, maluwag na. Mas madali nyo na siya mapipihit ng daliri kasi maluwag na eh. Tapos mabilis nyo na rin matatanggal yan, oh. Mabilis na rin matatanggal yan kasi maluwag na lahat eh. Yung rim nyo, hindi pa mapepwersa yan kasi konti-konti nyo na niluluwagan. Kasi pag niluwagan nyo agad yung isa, tapos tinatanggal nyo agad isa-isa yung nipples dyan sa rim, naku po, asahan nyo, masisira agad yung rim nyo. Kasi makukudkod yung rim nyo pag ganun paraan. Ito na yung tamang paraan para matanggal agad yung rayos sa rim nyo ng yung rim nyo safe. Safe yung rim nyo sa ganung paraan, yung pakonti-konting luwag sa nipples.
Timelapse na natin to para mabilis.
Yan, okay na. Tanggal na agad. Nang kahirap-hirap. Ah, baklas na. Oh. Baklas agad, di ba? Ganun lang. Safe pa yung rim. Hindi siya makakayod. Yan. Sana may natutunan kayo sa pagbaklas, guys. Kasi pag tinanggal nyo agad yung isang rayos, yung nipples, tinanggal nyo agad, yung rim nyo makakayod yan. Kaya yung iba, ang nangyayari, nasisira yung rim. Kumbaga yung nipples, di ba, tumatagos dito, pumuputok to. Kasi syempre nakakayod yan sa pinakailalim kapag yung isa agad yung tinatanggal nyo ng, yung as in tanggal talaga, nakakayod yan sa loob. Dahil syempre mahigpit eh. Kaya dahan-dahan nyo siya tatanggalin pa isa-isa. Para yung rim nyo hindi mapapwersa pag tinatanggalan ng nipples. Ayun lang, sana may natutunan kayo.